Hi! Welcome to my channel! You say it. <laughs> Magmi-milk tea kami. Kasama itong bulinggit. And we have a challenge si Pat. We will ask people.
Ah, magtatanong tayo?
Oo. Kung sino ang mas nakakatanda sa aming dalawa.
Siya magbabayad. Re-refund. Full.
Ah, oh, sige. Okay.
Ba't parang may...
Matatalo daw ako kasi daw sabihin ng mga tao, ako daw ang mas matanda kasi may dala daw akong anak.
Kaya pala si Post Malone.
Hindi pwedeng na maaga lang ako naikrat. <laughs> Naglandi. <laughs> Kaya ako nagkaanak agad. Pwede naman yon.
Mga ilang session? Apat na session.
Let's kill this love! Ikaw nga, Zach. Yeah!
Ganda-ganda na outfit mo. Tayo na yung bag mo.
It's fashion, you know? It's fashion, baby!
Actually, hindi ka mukha nakapajama. Mukha ka <laughs> nakaterno lang na jumpsuit.
Te, may tanong ako sa'yo, te. Sino mas mukhang matanda sa aming dalawa? Hello! Parang walang nangyari. Yung makeup mo lang kasi hindi ako napag-makeup sa bahay.
Wala na.
Gutom na gutom na gutom na ako. Ay. Nakakain na ako ng tao. Ah! Kakain kami ng Korean. Sabi ni Tipat, ito daw ang pinaka-authentic na Korean. Paano mo masasabing authentic ang Korean?
Sa lasa. At saka Korean talaga yung owner eh.
Ah, ganun ba yun? Pag Korean yung corner. Doon mo babasihan?
Nakausap ko yung classmate ko kahapon. Yung isa daw namin classmate nakatanggap na ng 200,000.
Uy!
Yeah.
Sa Ched?
Yeah.
Talaga?
Hindi ko alam kung paano niya nakuha yun.
O, tingnan natin baka kaya tayo meant magkasama ngayon. Kakain kami ng madaming madami today.
So mag-order tayo ng something that we've never bought.
Ayaw niya sumama sa video kasi wrong angle daw sa kanya. So, ako na lang.
Oh!
Ano bang friend?
Sino?
Yung lagi kayo nag-aaway and yet at the end of the day, you'd still love each other.
Ah, si Ina. Lagi ako sinasabi ng gano'n.
Hindi, away talaga. Like, thank you. Like, hindi kayo mag-uusap ng ganong level.
Hindi, ba't naman kasi kailangan umabot sa away talaga na point? Hindi.
Like, hindi kayo nag-uusap for a week.
Kasi pag may problema man, sinasabi niya na ayoko yung ginawa mo ha, na-hurt ako doon.
Ay, ganun din naman kami, but it would take a while.
Ay, hindi kami ma-pride.
Hindi naman yung pride, pero somehow that's how we deal with it.
Yun yun! Hindi. Si Ina ang very vocal when it comes sa gusto yung ginawa mo, mali yung ginawa mo, hindi ako natutuwa.
Small.
Sorry kung ano yung nasabi ko, ganito, ganito.
Yeah, ganun din kami.
Okay, I'm sorry. Tapos after, instant, okay. Yun na yun. Hi!
Hello.
Ayoko. Baka mabangsan na naman ako. Okay, so ang dinner namin, kakain kami ngayon. Iniwan niya ako. Ganun talaga ako. Nagsasalita ako, iniwan mo ako.
Ano na dyan?
So, order tayo ng pinaka-weird.
Hindi weird.
Ano?
Yung hindi pa natin both na-try. Like, hindi naman, ano, basta, try natin.
Ano? Oh, basta yun, di pa daw namin natatry. So, bahala na.
Dali na.
Ikaw nga umorder kasi hindi ko nga alam eh. Pag nagko-Korean kami, usually, si Tipati lang talaga nagluluto. Ako taga-kain lang. <laughs> Ayun, nagiging authentic na siya kasi may mga Koreano na sa likod niya. Okay, challenge namin ngayon. Magtatanong kami ng
5 lang.
5 random people kung sino ang mas mukhang matanda sa amin. Wrong attire. Nag-mature-maturan ako na attire. So, masasaktan ako sa vlog na to. Sino daw mas tigulang sa amon nga duwa?
Thank you.
<laughs> Thank you so much.
May pustahan kami nga daan. Thank
Sa inyo eh. 1.4 me ako daw mas matanda sa amin dalawa. Ito po ay sinigang na kimchi.
Yeah. Hindi pa siguro kadiri. Kahit wala man sila minamahal. Yeah.
Nagpapa-authentic din kasi dito. Ang daming Koreano. <laughs> Funny.
Ang bait ng waiter.
Oo.
Aside from the fact na aside from
Uy, baka type ka niya. Ayan na.
<clears throat>
Busog na kami. So, kailangan pa namin ng apat na tao na tanungin kung sino mas mukhang matanda sa amin.
Yung guard ng
4-1. Di, sino mas tigulang sa amon tulo kon duwa?
May pustahan na kami nga daan, miss. Dako nga kwarta ni.
Sino?
Ako?
Ako na naman.
Ha?
Ako na naman. Sino mas mukhang matanda sa amin dalawa?
Kinanglan na kay gapustahan kami.
Sino mas matanda?
Sige na. Sa face lang. Mas matanda?
Siya? Yay! Thank you. Nakalungkot isipin guys na 3 out of 4 people pinili na mas matanda daw ako kay kanya. So may utang ako sa kanyang 335 dahil natalo ko.
335.
Ba't ba naisipan ko pa tong challenge na to? Hindi maganda. Feel na feel mo naman.
Yes. It pays to be young. Young at heart, young at mind. In short, batang isip. <laughs>
Sige na, bilangin mo na. Panalo ka, di ba?
Parang bumiyahe na si Ba't 20? 25. Kulang ka ng 170. <laughs> 1. 1. Bibigyan kita ng sukli.
Ay, nakong challenge to. Natalo pa ako, busy.
335. Bibigyan kita ng <laughs> Sige.